Hello mga kababayan. So guys, natanggal na bilang spokesperson ng P N P Anti-Cybercrime Group itong si Police Captain Michelle Sabino. So guys, bakit ba siya natanggal? Nag-ugat kasi to ng makipag-collab o makipag-partnership si uh, Police Captain Sabino dito kay ano, Rendon Labador. So alam naman natin na si Rendon, no, na isang maepal, no, at saka alam nyo si Rendon kasi parang ano siya eh, yung gusto niyang maging relevant, no, dito sa ano natin, social media. Ayaw niyang magpakabog, ayaw niyang malaos, o ayaw niyang mawala sa eksena, no. Bali, ano, nakipag-collab uh, siya dito kay ano, Police Captain ano, Sabino ng kanilang i-raid yung ano, ah, isang lending app dun sa Makati, no, kung saan itong si Rendon, di ba, ano ni Facebook Live niya. So dito, hindi to nagustuhan ng P N P. Kasi nga, kung nagustuhan nila to, hindi naman matatanggal o madedemote itong si spokesperson Sabino. So guys, bali ano, kumbaga parang dahil do sa ginawang kapalpakan nitong si Rendon, no, eh nadamay pati trabaho ni ano, Police Captain Sabino. So guys, ano, ano ba masasabi ko dito? Kasi guys, uh, hindi ko naman pwedeng sisihin talaga o ilagay lahat ng sisi dito kay Rendon. Kasi alam nyo guys kung bakit. Kasi kumbaga ano eh, dalawa sila eh. Etong si ano, uh, spokesperson Sabino, kumbaga dahil yung mismong gagawin ay dun sa field niya, tapos uh, pag ikaw ang spokesperson ng mismong department nyo, syempre alam mo yung mga do's and don'ts, tapos yung mga protocol. So dapat ayun man lang, bago niya inalaw itong si Rendon na sumama dun sa raid nila, dapat nag-briefing sila. Kinausap niya si Rendon na, so eto Rendon ha, itong mga pwede at hindi dapat gawin. Eh hindi eh. Kumbaga parang nag-assume sila na alam ng bawat isa yung gagawin o inassume naman itong si siguro, no, o na-overlook nitong si spokesperson Sabino, itong si Rendon. Kumbaga, nagbigay siya ng uh, full o one hundred percent na tiwala dito sa gagawin ni Rendon.
Na ang kasalanan niya, no, hindi naman niya alam na itong si Rendon eh isang hindi nag-iisip na vlogger. Kasi inamin naman talaga ni Rendon niya na sa bibig mismo niya na siya post lang ng post. Kumbaga kung ano eksena at the moment, ipopost na niya, hindi na siya nagre-research. Kasi yung pinakakatwiran talaga ni Rendon, eh bukas naman daw, pwede naman daw siyang mag-sorry. So ito naman, hindi naman to pwedeng ano, ah, may gagawin ka tapos magsusorry ka lang. Eh kumbaga pulis to eh. Di ba ito ay isang ginagalang na ahensya ng ating pamahalaan na hindi ito kumbaga usapang bakla. Alam niyo naman si Rendon eh, makakuda lang, di ba? O ano, mapagsabak, hindi nag-iisip. So ano ba masasabi ko dito? Dito kasi uh, isa pa, kaka, ano, sasampahan daw ng kasong administratibo itong si spokesperson Sabino kasi uh, nagpa-interview siya kay Rendon nang hindi nakasuot ng uniform ng P N P. So, ibig ko sabihin, ang daming mga na-overlook o masyadong nakampante itong si ano, uh, spokesperson Sabino kay Rendon. Tapos ang sabi pa nga, no, eh, sa susunod, eh, magaguide pa niya si Rendon na mga dapat gawin. So, kumbaga man, ito naman si Rendon, sinabi naman na next time, pag-iigihin daw niya, no, kumbaga man, ah, gagawin niya, i-improve niya yung ginawa niya. So, hindi ganun. Wala na second time dito sa dalawa na to para gumawa pa ulit ng panibagong eksena na ganun. Kasi tanggal na. Wala na si ano, spokesperson Sabino. Na-demote na siya. Ah, iba na ang magiging trabaho niya. Tapos naghahanap na ang P N P, anti, anti-cybercrime group, ng panibagong spokesperson nila. So, ano masasabi ko dito? Kumbaga, sa trabaho mo, dapat alam mo. Tapos kung may makikieksena sa'yo, dapat i-briefing mo siya ng maigi kung ano yung mga do's and don'ts. Kailangan prangka ka eh, kasi aalagaan mo yung trabaho mo na hindi ka mapahamak nitong umeeksena sa trabaho mo. Actually, itong si Rendon, no, gusto lang makisakay dito sa P N P kesyo may advocacy na kailangan tulungan ng mga tao. Pero sa tingin ko, hindi yun ang purpose niya. Si Rendon, naghahanap yan ng platform kung saan uh, pwede siyang maging bida kasi gusto niya bida-bida, bida-bida siya. So, kumbaga man, uh, yung main purpose niya, pansarili yon. Na ang gusto niyang tulungan, sarili niya na maging relevant siya sa social media. Pero, uh, binabalat ko, nagbabalat kayo siya o nagsusugarcoat siya na kunyari yung candy, O yung pinipresenta niya ay public service. Pero yung service na yon ang magbe-benefit siya. Kasi bakit kamo? Siyempre, bida na naman siya sa social media, in na naman siya. So, ano masasabi ko guys? Wala nang susunod na eksena, no? Ibig sabihin, hindi na pwedeng umeksena sa P N P ulit na mga kagaya nito na raid si Rendon kung saan, biruin nyo, pinafacebook live niya yung ano, eksenang raid. Tapos kitang-kita yung mga mukha ng mga nandun na sa two hundred fifty katao, thirty-five lang naman pala ang ano, kakasuhan. Pero niladlad na ni Rendon, syempre live yan eh. Hindi mo na mabe-blur dyan. Kasi hindi naman tape yan eh, di ba? So yung kahihiyan ng mga na-expose doon, may mar-, meron silang mga kakilala, kaibigan, kamag-anak, no? Eh ano, napahiya na itong si Rendon makakuda lang. So, ang masasabi ko lang, no, first and last na to ni Rendon na umeksena sa P N P. Kasi yung susunod na spokesperson ng P N P, anti, anti-cybercrime group, no, hindi na ia-allow na makipag-collab pa siya kay Rendon kasi nakita na niya na kung ano nangyari kay spokesperson Sabino. Hindi na niya uulitin yon. Kasi napakagandang trabaho ang maging spokesperson ka ng isang departamento ng P N P. Diba? So ayun lang guys, no, sinasabi ko, no, na hindi pwedeng isisi lahat kay Rendon. Yung pagkawala ng trabaho o yung pagka-demote bilang spokesperson ni Police Captain Michelle Sabino, kumbaga, yung kasalanan, fifty-fifty sila. Kasi siya yung mas may kaalaman kung ano ang mga do's and don'ts, no? Lalo na yung magpapa-interview ka pala, isa ka palang police official, dapat lagi ka palang ano, naka-uniform. Kasi nire-represent mo yung pinaka-P N P, hindi yung ikaw lang. Kasi meron kang ano, uh, official na napakahalagang trabahong ginagampanan. So, dapat lagi kang kagalang-galang ang dating. Hindi yung ano lang, basta-basta pala yan. Mabigat pala ang mga ano, tungkulin dyan sa P N P. So, ayun lang guys, no, sinabi ko lang sa inyo na ang pagkakatanggal ni uh, spokesperson Sabino ay ano siya, fifty percent siya dun sa kasalanan kung ba't nangyari yon. So, ayun lang guys, ha, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!